Sir Raymart, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol.
November twenty-one, tanghali, nangyari po yung aksidente. Pwede yung pakikwento yung aksidente?
Um, bali po sir, ah, may da-drop off point po ako dun sa B G C sir, sa may malapit din po sa may Starbucks. Then, eto po yung driver po ni Ma'am Yassi, eh, nasa likod ko po, nasa stoplight po kami.
Okay.
Um, nagsabi po siya sa akin na nung time na binangga niya po ako, na nagte-text po siya. So, nagmamadali po siya. So, pinatigil ko po, sabi ko, opo, napitan po niya ako sir.
So, napuwitan ka niya. Eh talaga maliwanag na kasalanan niya yon.
Opo. Eh, ang ano po, hindi ko po pinapaalis yung sasakyan niya.
Okay. Mm-hmm.
Ang inaano niya lang po sa akin, nagmamadali siya. Sabi ko po, sir, huwag po kayo magmadali kasi binangga niyo po ako, sir.
Mm-hmm.
Kailangan po natin maghintay ng marshal dito para po makapagpagawa po tayo ng police report.
Mm-hmm. Tama.
Five minutes po, sir, may dumating po marshal. So napicturan po naman, okay naman po.
Okay.
Then pinatag- pinapunta po kami sa gilid nung marshal po para mag-usap po kung ano daw po ang usapan po namin dalawa.
Okay. Okay.
Um, ngayon po, tumatawag po yung si Ma'am Yassi po yata kay sa driver po niya at pinapupunta po ako doon. Sa may Starbucks po, sa may B G C din po.
Saan siya? B G C Starbucks.
Opo.
Okay.
Then doon po, nakita ko po siya, nakipa, nakausap ko po siya. Ang sinabi niya po, eh, kausapin mo tong driver ko, then lahat ng pwede nating ano, pagawa natin at i-handle ko po.
Okay.
So, opo, yun po, yun po sila.
Yun ang sinabi niya po.
At i-ano daw po, i-deduct daw po yung pangyayaring aksidente po yun dun sa driver.
Mm-hmm.
So ngayon po sir, eleven days na po akong naghihintay sir ng ano po nila, response sir. Halos lahat po tinawagan ko na po sir sila. Yung driver po nagte-text lang tapos wala na rin po agad.
May number ka ni Yassi.
Wala po sir, bali po ang meron po ako yun sa driver po kasi po sabi po ni Ma'am Yassi, kunin mo na lang yung contact number ng driver ko. Then anytime para malaman ko kung ano mapapag-usapan nyo.
Pero nangako siya na siya ang magbabayad, tapos ikakaltas na lang niya sa sweldo ng kanyang driver yung ibibigay niyang pera, yung, pag, yung abunuhan niya muna.
Ipapag... Opo. Yes po. Opo. Opo.
Okay.
So, hindi po sir.
Pero hindi nagpakita.
So, ano po sir, eh di natapos na po. Wala po kaming argumentuhan na kasulatan po kasi nagmamadali daw po sila. So, hinayaan ko po. Nagtiwala naman po ako na sabi nila na ipapagawa po. Pumunta po ako sa Mitsubishi North EDSA po sa may kasa. Nagpapa-estimate po ako. Humihingi po ng Mitsubishi po sa akin ng estimate na two five.
Mm.
Ngayon po, tinatawagan ko po sila.
Okay.
Wala po, ano, nagre-ring lang po yung cellphone. Nagte-text po ako na nagte-text sa kanila. Wala yung driver po.
Sino pong sila? Yung driver?
Para po masabi kay Ma'am Yassi na ito po yung unang gagastusin.
Okay. Pero hindi niyo nakuha yung number ni...
Ma'am Yassi. Hindi po sir.
Pero siya nakuha niya number niyo.
Opo.
Ibinigay mo yung number mo kay Yassi.
Kay ano po, doon po sa driver, kinuha po niya tapos kinuha ko rin po yung number ng driver po.
As a driver. Okay.
Yun po ang ano ko sa kanila, tatawag po ako sa kanila, nakakailang miss call po ako sa araw-araw para mag- magawa nga po ito kasi po um, eleven days na po ako hindi nakakabiyahe sir dahil po sa nangyaring aksidente.
Okay. Yun yung Jeep Cherokee, plate number S A Y seven seven. Registered owner, Yasmin Isabel Pressman. So yan yung complete name ni Yassi na sinasabi nyo. Kasi may netizen nagsabi, baka babalik na rin daw si Sir. Eh hindi pwede kasi yan oh, very clear yung picture na yan na napuwitan nitong jeep na pag-aari ni Yassi, itong dinadrive ni Sir.
Opo.
Wasak yung puwet, okay? Malaking ang damage. So pina-estimate nyo po total magkano po yung pag ni-repair po yung damage.
Um, bali po sir, ang lumabas po sa estimated po, eh, forty-eight thousand po. Yun din po ang inano ko sa driver sir.
Uh, Yassi.
Sabi ko po, meron po akong nakilala sa ano, baka pwedeng pa-rush po natin to kasi araw-araw po ako naguhulog ng boundary po dyan sa sasakyan kasi po driver lang po ako. May operator po ako dyan sir, araw-araw po ako nagsisend ng one three. Ngayon sir, eleven days na po ako hindi nakakabiyahe. Tumatawag na po sa akin yung may-ari. Eh, ano daw po bang aanuin ko? Sabi ko wala po akong ibang pagkakakitaan. Yan lang po.
Sir? Sir Raffy, kanina po nakausap po ng staff natin, yung driver po na si Domer Rabi. Um, ang sinabi lang po ay hindi na daw po siya pinagda-drive ni Miss Yassi. Hanggang doon na lang po yung pag-uusap. Yun lang po.
Pero nagtatrabaho pa rin siya kay Yassi.
Hindi na daw po siya pinag-drive, sir, after po ng incident.
Meron ba tayong way na makausap natin si Yassi?
Tumatawag din po tayo, sir, sa Viva Management po. Under po siya ng Viva.
Let's call Boss Vic. Parating natin. I'm sure ayaw ng Viva ito. Sir, ang tanong ko, yung kotse na dinadrive mo, wala siguro itong comprehensive, ano?
Opo. Comprehensive po. Wala po.
Ang ibig sabihin ng comprehensive, meron siyang tinatawag na own and damage. Ibig sabihin, pag siya ang nakabangga, yung insurance niya, babayaran yung nabangga niya.
Opo.
At pag siya naman ang binangga, babayaran din ng insurance niya yung nabangga sa kanya kung walang insurance yung kabila.
Opo. Opo. Opo.
Yun yung ibig sabihin, comprehensive. Kasi hindi mo naman kasalanan to, sir. So dapat hindi ka rin singilin dito ng amo mo. Dapat tutulong yung amo mo na habulin si Yassi. Kasi kung akong amo mo, hindi ako magagalit sa iyo at hindi ako magsasama ng loob sa iyo because hindi mo kasalanan.
Opo.
Hindi ikaw ang kaskasero dito. Nabangga ka na hindi mo kagustuhan at hindi mo sinasadya na para mabangga ka, ang tutugisin dapat dito yung driver ni Yassi at si Yassi.
Opo.
Ito nga yung sa bill na pinapasa ko eh, na dapat lahat ng mga kotse may comprehensive coverage. Para pag dumating yung ganito, meron kang asa magbayad sa iyo. Kasi kung comprehensive itong insurance ng operator ni Kuya, eh, yung insurance company ang magbabayad kung sakaling ayaw magbayad ni Yassi.
Opo.
And then yung insurance company ni Kuya, ng operator ni Kuya, ang siyang hahabol na dito sa insurance ng sasakyan ni Yassi.
Opo.
Wala na po talaga, pinapatayan ka ng cellphone.
Opo. Opo, sir. Eh, lagi po akong tumatawag sa kanila araw-araw doon po sa kay Dover, kay Sir Dover po. Eh, lagi po, um, kanina po tumawag po ako sa kanya, nagmamaneho daw po siya ng jeep, namamasada daw po.
So yung operator po, sinisingil ka na.
Ano po po nagtatanong po sa akin, sir, ano po kayang ano, um, balita sa inyo sir kasi nabangga kayo, wala kayong napag-anuan ni, ng driver ni Ma'am Yasi, paano natin mapapagawa yung sasakyan mo? Paano ka ulit makakapag-start ng Grab mo kung sira yung sasakyan mo? Kasi po sir, nagtesting po ako ng twenty-two bumiyahe po. Hindi ko na po ma- masara yung pinto po sa likod, mahirap po kasi.
Ah, wala na nga. So, ibig sabihin, binili ito ng iyong operator para hanap buhay mo.
Opo. Opo. Opo, pang-araw-araw ko po.
Eh, gusto ko lang tanungin sa iyong operator kung ito ba ay may insurance. Kasi kung comprehensive to, habulin na lang po natin sa insurance. Anong pangalan po ng insurance?
Coco Life po yung insurance ko.
Dapat lahat ng sasakyan comprehensive, especially kapag bago-bago pa. At lahat ng sasakyan dapat updated ang insurance coverage.
Opo.
At hindi mo pwedeng i-rehistro yan pag wala kang nabiling insurance o baka expired ang insurance nito. Dapat meron yung sa system ng L T O na mo-monitor na kapag nag-expired na yung insurance, kahit hindi pa expired yung registration, automatic na papadala ng sulat yung may-ari ng sasakyan. Captain Sherwin Revilla, Chief Traffic Unit Taguig, P N P. Magandang hapon po, Captain Revilla, sir. Good afternoon po.
Magandang hapon po, ah, Senator uh, Raffy Tulfo, sir.
Sir, kailangan po namin ng tulong ninyo. Uh, siguro po mapuntahan niyo po yung bahay ni uh, Yasmin Isabel Pressman para siguro kumuha po ng mga impormasyon tungkol dito sa aksidente dahil ayaw na po magbayad nitong nakabangga. Nang sa gayon makapagsampa ng kaso po itong nabangga.
Yes, sir. Yes, waiting na lang po kami na ma-pick up po yung ah, certification from the L T O para maging formal po din na uh, yun naman po sir ang ano, magiging action taken po namin to ano, conduct further ah, investigation po regarding the case. No?
Sige po, sige po. Okay, pagkatapos po sa L T O, kami po pupunta sa inyo. Pakitulungan na lamang po uh, itong ating Grab driver. Ano po. Salamat po, Captain.
Sure po sir, maraming salamat din po. Ah, makakaasa po kayo sa suporta po namin sir.
Yes, sir. Sir Raymart, so hindi ka na nakapagpasada.
Hindi na po sir, kasi po hindi ko na po masara yung trunk po sir eh. Pagka po ano, eh, babagsak ko po ng sobra para lang po magsara ng ayos. Pero pagka naman po bubuksan, yahatakin ko naman po siya paakyat, pataas, para po magbukas lang po ulit yung trunk.
Sir, ganito pong gagawin ko. Today, malalaman natin kung T P L lang ba, third party liability comprehensive.
Po.
Pag T P L lamang yan at naabala ka na sa iyong trabaho at sabi niya forty-eight thousand, ma-repair yan para makapaghanap buhay ka ulit. Ako na ho magpaparepair.
Maraming salamat po sir.
At kapag nasingil po natin itong si Yasi, then pamasko ko na sa iyong forty.
Ay sir, thank you po.
Magkano po?
Oh.
forty, uh, thirty-eight thousand, ano? Ah, forty-nine. O sabihin natin fifty.
Opo. Opo sir.
Sige po. Ako na po sasagot sa fifty thousand.
Maraming salamat po.
Hanggang Monday po, alamin muna natin lahat.
Opo.
Baka meron po comprehensive. Kung may comprehensive, then habulin po natin insurance company ng kotse ninyo na minamaneho.
Opo.
Okay? Now, kapag hindi, pag uh, third party liability lang yung insurance sa sakyan mo, ako na po ang magbabayad.
Pag nagbayad si Yassi, then sa'yo yung fifty thousand.
Maraming salamat po, sir.
Okay? Para nang sa hindi masasayang punta mo rito.
Opo, maraming salamat po. Opo.
Ano't ano pa man, may mangyari po dito sa sasakyan mo na mapapaayos natin.
Opo. Salamat po, sir. Maraming salamat po.
Ah, pero tinetext niyo po yung driver.
Opo, sir, eh. Nakakailang text na po eh.
Naiyak na tuloy si sir. Huwag ka na umiyak, sir. Kayang-kaya po natin to.
Nakakailang text na po ako eh. Eh, nag-aano lang po ako, sir, kasi gusto ko na rin po talagang bumiyahe.
Opo.
Eh, marami akong bayaran, sir, eh. So, eleven days po.
Ilang araw po kayo hindi nakabiyahe, sir? eleven days na?
Pan twelve days na po ngayon.
May anak po kayo?
Opo.
Ilan pong anak nyo?
Isa po, bali po. Eh, may pagamutin po po ako nanay.
Magkano bang kinikita mo sa isang araw? Sa pag...
Depende po kasi, sir, sa average po na lalabas po ako ng four A M. Uuwi po ako alas onse ng gabi.
Magkano po yung average na kinikita niyo po?
Um, malinis ko po, sir, para sa amin po, two thousand po hanggang one, opo, mga ganun po.
Isang araw. Sige po, papalitan ko po yung eleven days na nawala sa'yo. Sa average mo kinikita ng two thousand. two thousand times eleven. Gawin ako, gagawin ko po twenty-five thousand. Ngayon po mismo, bibigay ko sa inyo twenty-five thousand.
Maraming salamat po, sir.
Plus yung repair.
Opo, salamat po.
Okay, sir? Sige, sir. Huwag muna kayo umalis.
Opo.
Sir, dyan lang kayo sa kabilang booth. Usap muna kayo ulit, ha?
Opo, sir. Thank you po, sir. Thank you po.
Salamat po sa tiwala.
Maraming maraming salamat po.
Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo, Miss Yassi Pressman.
Sir, Sir Raffy, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Ma'am.
Sir, nabalitaan ko po, may tumawag po sa akin.
Opo.
Pasensya na po, ah, wala pong kinommunicate po sa akin yung driver. Tinanggal ko na rin po kasi siya sa trabaho, hindi na po nagtatrabaho sa akin.
Hmm, okay.
Pasensya na po, pero akala ko po kinukuha pa lang po yung quote. No problem po. Andyan pa po ba siya?
Andito po. Sige, usap po kayo. Sige.
Hello po, ma'am. Magandang tanghali po sa inyo.
Hello?
Opo.
Hi, kuya, pasensya ka na.
Opo.
Kuya, Kuya Raymond? Kayo po yung nagpa-picture sa akin, di ba po?
Opo. Opo.
Kuya, pasensya ka na. Tanggal na sa trabaho yung kaus mo. Hindi ko naman po alam. Kaya ko naman po, syempre, ko-cover po namin yan.
Opo.
Wala kasi ako sa sasakyan nung nangyari yan po, di ba?
Opo.
Pero Miss Yassi, kung tutusin, dapat hindi po natanggal yung driver dahil hindi naman niya kagustuhan yung aksidente.
Magkano? Opo.
Kasi meron naman kayong insurance.
Hindi po, for different reasons din po yon. Iba pong dahilan po, sir.
Ano?
Sir.
Ah, ibang dahilan.
<laughs> Opo.
Okay, kung ibang dahilan, din labas na tayo doon.
Opo, hindi naman po dahil sa aksidente. Bago lang din po kasi siya, nakatrial lang din po kasi siya sa akin yan.
Ah. Ah, trial lang.
Ah, ma'am, ang akin lang po dun sa driver po, eh, kung nakipag-cooperate naman po siya sa akin ng maayos, hindi naman po kami hahantong sa ganito. Eh, almost eleven days na po talaga akong hindi nakakapagmaneho, ma'am. Kasi po, yung trunk ko po talaga sa likod, hindi ko na po mabuksan.
Naku, sir, pasensya ka na.
Ang ano ko lang po dun kay Sir Dover, kahit sana man lang po, nakakatatlong tawag po ako, sumagot lang po siya kahit ilang segundo lang po na makausap ko siya kung may nagbabago po sa ano. Ang sinasabi po niya kasi, ma'am, sa inyo, kinokontak niya pa po kayo.
Yun po ang sinabi niya po sa akin. Kaya po, opo, opo.
Pasensya na kayo, kuya. Hindi ko po talaga alam ang sitwasyon. Ah, hindi rin po nasabi rin sa akin ang amount. Nakakuha ka na po ba ng quote?
Opo.
Ako po bahala. Wala pong problema.
Ma'am, matanong ko lang, may insurance po sa sasakyan nyo, Miss Yassi?
Meron din pong insurance, sir.
Ayun naman pala. Sige, pwede nyo po yung uh, bayaran na ngayon, yung uh, repair, and then uh, later on, i-reimburse na lang kayo ng insurance.
Opo, no problem po. No problem po, sir. Wala pong problema talaga. Inaantay ko lang din po talaga yung quote.
Oh, mer meron na pong quote. So, oh sir, maagang pamasko. Di ba nangako ako
Opo.
Magkano po ba? Wala pong problema.
paparepair ko?
Pati na rin po sa mga araw na hindi po kayo nakapagtrabaho, bibigay ko na
Opo.
Eh,
rin po.
Wow.
Para po hindi po maano yung pamilya niyo.
ma'am, thank you po.
Alam ko naman po gaano kahirap yung
Opo.
Ayun nga.
araw-araw na biyahe.
Pasensya na po kayo, ma'am, kung ano man po.
Oo nga. I-add mo nga, ito ah.
Pasensya na po.
Ma'am, ito po, yung uh, quote dito, forty-nine thousand eight hundred twenty-eight plus twenty-two thousand.
Sige po.
Uh, seventy-one thousand eight hundred twenty-eight, ma'am.
Nasa mga...
Pwedeng tawad na lang eight hundred twenty-eight, maski seventy-one thousand na lang.
Hindi po, wala pong problema, sir. Kahit buuin ko na rin pong one hundred para makover na rin po yung hassle.
one hundred thousand.
Opo.
Wow. Mabait pala si ma'am.
Pasensya na po, kuya, ulit ha.
Pasensya na po, ma'am. Pasensya na po kung nakarating po dito.
Walang problema, kuya.
Talaga pong ano lang, na-aware lang po ako, ma'am.
Pasensya na. Hindi, buti nga, kuya, pumunta po kayo kasi hindi ko po talaga <laughs> alam. Buti na lang po tumawag din po sa akin yung mga nakapanood. Thank you po, Sir Raffy.
Opo, opo, ma'am. So, ma'am, yung one hundred thousand, kailan po may bibigay kaya? Today.
Today po.
O, edi, sasama na namin si sir.
Papatakbo ko po ngayon.
Ah, sige, sige po. And then, mamaya po mag...
Tapos, Sir Raffy, kunin ko na rin po yung contact po niya um, sa tao po ninyo para po ma-coordinate po.
Oh, oh, para mag-usap.
Mabigay po today. Opo.
Ah, o sige. So today, mahabol pa kasi four o'clock po yung ano eh, sarado ng bangko.
Opo.
O sige po, Miss Yassi, okay.
Sige po.
Ah,
Pasensya na po ulit ha. And thank you, Sir Raffy.
sa, salamat po ma'am, ha.
Maraming salamat po.
Magandang hapon po ma'am.
Oo. Sorry, Kuya Raymond. And ayun, sana may pa Merry Christmas ka na rin.
Opo, ma'am.
Pasensya na po sa abala.
Pasensya na rin po, ma'am. Salamat po. At dito po nagkausap po tayo.
Oo.
At ito lang naman po ang gusto kong solusyon na ano, maayos lang po para po makapagbalik trabaho po.
No problem po. Nakita mo naman ako, nagpicture pa nga po tayo, di ba? Anong sinundo ako.
Opo.
Sumunod po kasi sila sa akin.
Opo. Opo.
Ayun, ayun naman pala.
Opo, ma'am.
Sir. So okay na sir, one hundred thousand. Kita mo,
Opo, sir.
Opo.
dum- dinoble.
<laughs>
Ma'am Yasi, maraming maraming salamat po sa maagang pamasko. At kay Sir Raffy Tulfo din po.
Ayun.
Sir, maraming salamat po.
Opo, thank you. Thank you. Buti naman nagkausap na tayo. Maraming salamat po.
Opo. Maraming salamat po.
Ayun. Magandang hapon po, Miss Yassi.
Thank you, Sir Raffy.
Thank you po.
Salamat po.
Okay, thank you po. one hundred thousand today.
Opo, sir.
I-hold ko na muna yung bibigay ko sa'yo kasi eh, dinoble pa niya.
Opo. <laughs>
Oh. Ako hanggang ano lang, seventy-two lang sa akin.
Opo.
Siya one hundred. Highest bidder, mas mataas yung bid niya. Ay, di na tayo sa highest bidder. Pero kung hindi niya tinupad, ito po, today ha, pag hindi niya tinupad, papasok ulit ako.
Ah.
Opo.
For the meantime, atras muna ako. Fair enough?
Opo. Opo, sir.
Oh, di ba? Kasi ginawa niya one hundred.
Kina po.
Merry Christmas.
Opo.
Okay, sir.
Opo, sir.
Sige, sasamahan namin kayo ngayon. Diyan ka ulit sa booth. Pag merenda muna si sir, We will make sure by five or six o'clock, kahit saan pang sulok yan ng Pilipinas, wag lang sa tawid dagat ha, pupuntahan natin.
Opo. Sir, maraming salamat po.
Sir, walang anuman po. Again, nagpapasalamat tayo doon sa ano, handler niya.
Ah, si Miss Sheng.
At saka yung si ano, yung si Mister uh, J.
Si Sir Jay.
Monteliban, oh, mabait yan. Miss Yasmin Isabel Pressman, salamat po. Natuwa na si Sir. Yung luha, pinalitan yung ngiti. Ayan. Oh, nakangiti na si Sir. Ayan po, ang itsura ng isang masayang tao na yung nabunutan ng tinik.
Opo.
Ayan. Kanina, iyak siya. Ngayon, tuwa na siya.
<laughs> Iyak, sir. Oh.
Meron pa siyang bonus. Alam ba ng misis mo na nandito ka?
Um, opo, alam po niya, sir. At
Ah, okay. So tawagan mo siya para mag-good news naman si misis.
opo, sir, maraming salamat.
Para pag uwi mo, meron kang dalang pasalubong na.
Opo.
Mm.
Kanya, di ba? Salamat sir sa pagpunta.
Maraming salamat po, sir, idol.
Ingat po sir. God bless.
Thank you po, thank you po.
Magandang hapon po.
Thank you.
Thank you. Sige sir, kausapin po namin kayo sa kabila.
Po kayo.
Pasensya ka na, hindi ko talaga alam.
Opo.
As in, hindi ko, oo, walang problema.
Pasensya na po kayo sa abala. Opo. Opo.
Dinagdagan ko na para meron kang maraming extra yan.
Ma'am.
Merry Christmas.
Ma'am.
Pasensya na ulit.
Salamat po dito, ma'am. Pasensya na po kayo, ma'am.
No worries.
Maraming salamat po.
Oo naman. Idol, maraming maraming salamat po. Um, mga ganito pong pagkakataon, buti po na pagsasama niyo po yung mga tao, lalo na kapag merong ganitong hindi po pagkakaintindihan or ito, buti naabot po sa akin kasi hindi ko po talaga alam. Inaantay ko lang talaga yung quote nyo. Hindi ko rin alam na hindi ka sinasagot. Pasensya ka na ulit. Nakatrial lang kasi yun sa akin. Ngayon tuloy, syempre, um, sana maging maayos na.
Opo, ma'am. Maraming salamat po. Mapa-
Covered na yan, pati yung mga araw na hindi kayo nag-work.
Maraming salamat po kay Ma'am Yassi dahil po dito, makakapag ano na po, papagawa ko na po yung sasakyan, makakabiyahe na po ulit ako.
Sige.
Maraming salamat po, ma'am.
At may Christmas pa kayo.
Opo, ma'am. Maraming salamat po.
<laughs> Thanks, kuya.
Malaking bagay po para sa amin to, ma'am.
Sorry, pasensya na ulit ha.
Opo, ma'am. Sige po, ma'am.
Pasensya na.
Salamat po.
Thank you.
Sige po, ma'am. Bye-bye po.
Thank you.
Salamat po.
Salamat. Thank
Maraming maraming salamat po kay Sir Idol Raffy Tulfo po. Nang dahil dito po, um, makakapagsimula na po ulit ako. Mapapagawa ko na po yung sasakyan at meron po kami ma- maagang pamasko para po sa kay uh, Idol Raffy at saka kay Ma'am Yassi PRESSMAN po.
Opo. Ah, sabi po ni Ma'am Yassi kanina during the interview with Idol Raffy is idinoble po niya yung bayad sa inyo. Meron ka ba mensahe para sa kanya?
Opo. Um, ma'am, maraming maraming salamat po dito. At sobra-sobra po ito. Malaking tulong po para sa pamilya ko to. Maagang pamasko po para sa amin ito. Maraming salamat po.
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta sa iyong pinagdadaanan.
one hundred.
Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo Magmahal, sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal.